Criminals, pinoprotektahan nila kasi yun daw ang mga kabataan, yung pag-asa ng bayan. Gusto nilang bigyan ng second chance na mabuhay ulit ng normal, na magkaroon ng magandang buhay in the future. So, para sa akin din kasi, masakit din naman kasi yung anak namin, they were also struggling to live and to have that future na pinagsasabi ninyo ngayon. Kung sinasabi po ninyo na yung mga criminals ngayon deserve to have a second chance, bakit hindi nila binigyan yung anak namin for that second chance also? Kung sinasabi nila na yung mga criminals na yon pag-asa ng bayan, bakit ang anak namin hindi ba pag-asa ng bayan? Yun lang naman eh. Kaya yun ang pinakamasakit sa akin na gi-quote ko yon kasi sa kanilang confession kasi matagal ho na namatay si Ate Gwen. So kasi katatlo nilang gi-stab sa liig. Tapos pagkatapos naghugas ng kamay, tapos nagamon pa si ate.
Binalikan na.
Binalikan na naman, gitadtad na naman, hugas na naman ng kamay. So imagine, imagine kung ano ang desire ni ate na mabuhay siya. So yun.
Tapos Ito ha, habang sinasaksak si ate, ito yung sinabi niya.
Opo.
Sige nga, ma'am.
Ang sabi niya, "Gwen was shouting your name." Kasi dito pa lang, ang ginawa kasi nila, nung paglabas, magandang plano eh. Ang sabi ng lalaki, doon ka sa kay Ate Gwen, yung babae. I-jamming-jamming mo siya. I-jamming mo. Tapos habang siya pupunta doon kay Buboy. So while si Buboy nakahiga, nakatagilid, gistab niya dito sa lieg. Tapos while doon si ate, narinig na daw niya si Buboy nga parang Nagmamakaawa.
Nagmamakaawa.
Pilit si ate na maglabas ng kwarto. Tapos ginajamming daw siya. Pero lumabas pa rin talaga siya. So nung nakita niya si Boy Boy, na-shock siya. Na-shock si Gwen. Tapos pagkatapos, ano siya, nagsama-sama pa din daw si ano, yung babae sa kanya. Nagsama-sama pa daw, pretending na kasama sila, kumbaga, hindi sila magkaaway. So, hinabol niya si Gwen, ginstab ka isa sa lieg. Tapos binalikan Ng lalaki.
Ng lalaki.
Tapos binalikan niya doon si Buboy. Tapos tumakbo pa rin si ate palabas. Sama din si Janice kay para daw hindi obvious na kalaban sila, hindi mahalata.
Hindi mahalata.
So pagkatapos ng sinaksak si Buboy, pinuntahan niya naman doon ulit si Gwen sa baba, doon niya sinaksak, tapos hinila nila doon sa papasok sa pinto. So doon pa, grabe ang naranasan ni Gwen. Choking, gi-choke siya. Tapos
Di ba kasi ano, Pagkalabas ni Gwen ng bahay, ng kusina, sinabihan niya pa, "Halika na, takbo na tayo, maghingi na tayo ng tulong." Then ito naman
So, niya all this time, kakampi niya si Akala niya.
Yes, kakampi niya.
So, ang nangyari, nagpanggap na nagpa, ano yun, nagpa walang malay, no, yes, nagpawalang malay, ano siya, nagpanggap siya na lupaypay siya at binalikan daw siya ni Gwen.
Opo.
So, hinila, hinila pa, halika na, halika na.
Ginahila sa ni Gwen, halika na, halika na, sabi niya.
Kaya naabutan na naman siya ng na doon na yan, na kriminal na yan, na lalaki na yan. At doon pinagtataga-taga habang hinihila paloob.
Doon sa confession niya, doon niya tinaga doon sa laundry area.
Grabe, nanginginig ako.
Tapos pagkatapos tinaga, naduguan si ate na dito kasi dito yung punteriya niya eh, sa liig talaga. Gihila nila doon pa loob. Paghila nila doon, gi-choke. Tapos binatukan nila si Gwen ng baseball bat.
Pinalo ng martilyo.
Pagkatapos mertilyo pa daw sa ulo.
Mga bote ng ano, bote ng soft drink.
Tapos yung dalawang yung Pepsi ano pa, ano sa kanya sa ulo din, tapos sa likod pa eh.
Kasi gumagalaw buhay nila eh.
Tapos sabi niya, ito yung vase. Sabi niya, ikaw, gihampas pa niya ng vase. I mean, with all those struggles ni Ate Gwen, after all, ito pa yung sinabi niya kasi, no, she was not shouting.
Kaliit-liit, kaliit-liit ni Ate Gwen.
Wala, hindi daw gasigaw si Gwen, kaya siguro hindi rin marinig ng mga kapitbahay. She was not shouting. She was only saying, damgo lang ni, damgo lang ni. Magdoktor pa ko. Wala ko kabalo unsa akong nabuhat sa imo. Wala unsa akong nabuhat sa imo. Love ta ka kaayo. In English, this is just a dream. This is just a dream. I am still going to become a doctor. I don't know what wrong I did to you. I love you very much. So yun ang sabi niya. That was what she said to me before she died. So imagine mo, makikita mo doon yung struggle sana ni ate pa ba, nila ni Buboy na mabuhay.
Yung kagustuhang mabuhay, ma'am.
Yes.
Yes.
Kagustuhang maging doktor pa.
Yeah, maano kasi.
Yes, opo. At then yan ang sasabihin ng kung sino man yung ahensya na yan, sino man yung mga tao na yan na nasa likod nitong mga kriminal nito, na sasabihin nila at bigyan nila ng tsansa, pag-asa itong mga batang kriminal na ito. Yan ba ang tinuturing nila na pag-asa ng bayan? Yan bang uri ng mga batang yan? So ano ang pakiramdam nila? Ano ang Ang description nila sa aming anak, yung anak ba namin ay hindi pag-asa ng bayan, which in fact walang kalaban yun, walang record na masama. Ang babait ng mga anak, halos hindi na mga lumalabas ng bahay, at sasabihin nila, itong mga kriminal nito, ito yung pag-asa ng bayan. So, yun nga yung sabi ko, may puso naman itong mga taong ito. May Diyos naman sa kanila. So bakit hindi nila isinasapuso, hindi nila, kumbaga, hindi sila sincere sa pagiging maka-Diyos nila. Yes, andyan pa sila, gusto pa nilang iligtas itong mga batang ito, gusto pa nilang protektahan para hindi mahatulan, para hindi makulong itong mga kriminal na to.
Or para bumaba pa yung sentensya.
Yes, gusto pa nilang pababaan pa ng sentensya. Yes, actually, ang sabi ng abogado, ng prosecutors, kasi dalawa sila ang gumawa, kaysa dalawa silang gumawa, kasalanan ng isa is kasalanan nilang dalawa.
Equal.
Equal.
Diba?
Kung anong parusa sa isa, parusa din ng isa.
Tama.
Dapat. So bakit ito lang ngayon si ang may tsansang makulong? Which in fact, itong na to, pinipilit pa at pinagsisikapan pa ng itong mga taong ito, kung sino man yan silang nasa likod niyan, na ilagay lang sa rehabilitation center. Rehabilitation center and detention cell is different.
Different. Yes, ma'am. Okay, ito ang na-receive ninyong court order. 'Di ba, ma'am? May